Hi guys! Samahan niyo kami pumunta sa Mami Pares ni Pareng Pakoy. Dito lang yan sa number seventeen Kagisi, Kagitingan Street, Malabon City. So, papunta doon, yung dinaanan namin is parang probinsya. Ang ganda-ganda ng daan. Tapos, sunset na. So, ganyan yung itsura ng sky. Tapos, ayan, um, medyo traffic siya sa lugar na yan, pero hindi naman masyado. May dadaanan tayo mga ilog. Hindi ko alam kung ilog tawag. Ilog ba tawag doon? Anyways, yan, may mga nagtitinda dyan ng fishball, fishball, may mga coffee, may mga nagde-date dyan sa ganyan. Parang nagsa-sightseeing lang sila. So, finally, nandito na tayo sa lugar ni Pareng Pakoy. So, yan, later may nakalagay dito na mga prices and yung page nila, paki-follow na lang sila. Tapos, ayun yung mga prices, visit nyo rin sila kasi solid talaga dito, guys. So, ayan yung in-order namin, beef pares and dalawang lechon pares. So, yung mga pares nila, merong mga taba na sobrang nakakamatay. Char. So, ayun. Um, pag nag-dine-in kayo dito, unli taba talaga siya. Pero yung take-out niya, ang dami ring taba. So, ikaw na lang yung mauumay. Tapos, ayan na yung pinaprepare niya, yung order namin, beef, tsaka dalawang lechon pares. Makikita niyo yung taba, oh, grabe, solid. Ikaw yung mag magmamamatay ka na lang dyan, kakanguya. So, yan. Very masarap naman siya and malambot. Tapos, murang-mura lang. Actually, nagmura siya. Then, ayan na. Kakain na kami after nyan. Actually, tinake out namin siya pala kasi medyo maraming tao nung dine-in. Yan, lalagyan niya na ng sabaw. Tapos, nag-order pa kami. Meron siyang beef tapa. Sometimes, meron din siyang sisig na parehas solid. So, ayan yung price ng kanyang mga tinda. Paki-zoom na lang. Tapos, ito yung page nila. Yun lang. Thank you. Bye-bye!